Sa katahimikan ng mga sandaling iyon, taimtim na nanalangin si Eve. Sa kanyang panalangin, hiniling niya na gabayan ni Adam ang kanilang mga anak, ang sangkatauhan, na patuloy na lumalaban-laban sa mga Diyos sa Ragnarok. Ngunit bago pa man tuluyang umusbong ang pag-asa, biglang gumapang ang pagyanig sa lupa at umalon sa hangin ang isang nakapanghihilakbot na presensya. Isang malupit na aura ang sumabog, nagdilim ang himpapawid, at ang paligid ay nabalot ng bigat na halos magpabagsak sa lahat ng naruroon. Isa-isa silang kinilabutan, ang ilan na may nanghinat hindi makagalaw, hirap huminga sa bigat ng kapangyarihang bumalot sa kanila. Maging sina Brunhilde at Kintoki ay napatigil, ramdam ang matinding puwersang bumagsak mula sa itaas. At sa unti-unting pag-alis ng maitim na aura, sa pagaspas ng malalaking pakpak, lumitaw ang isang figurang nagpatahimik sa buong arena. Ang kataas-taasang Diyos ng Norse, si Odin, sa wakas, nagpakita na. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga Coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Kabanata isandaan at walo. Ang simula ng round labindalawa. Sa pagsisimula ng ikalabindalawang laban, nakahanda na ang arena. Karaniwan lamang ang anyo nito, ngunit ang paligid ay binabalot ng bigat ng pananabik. Ang mga tao, maging ang mga Diyos, ay nakatutok sa gitna, sabik sa kung ano ang susunod na magaganap. Muling umalingawngaw ang tinig ni Heimdall, ang tagapagsalaysay ng Ragnarok. Ipinahayag niyang dalawa na lamang ang natitirang laban sa makasaysayang digmaan na ito. Matapos ang ikalabing isang sagupaan, lumamang na ang sangkatauhan ng isang panalo. Isang hakbang na lamang at tiyak na ang kanilang kabuoang tagumpay. Isang sitwasyong hindi pa kailanman nararanasan ng mga Diyos. Hindi na ito maituturing na laro o simpleng kasiyahan. Ang mismong dangal ng kanilang pagka-Diyos ang nakataya. Kaya't sa laban na ito, wala nang puwang ang pagkatalo. Mula sa pasilyong nagdurugtong sa arena, unti-unting lumitaw ang dalawang anino. Ang kanilang mga yapak ay pumapailanlang, kasabay ng tumitinding tensyon sa paligid. At nang tuluyan silang masilayan, nakilala ang susunod na lalaban para sa sangkatauhan, si Sakata Kintoki, kasabay ng kanyang kaibigan na si Buddha. Naitanong ni Buddha kung ayos lang ba ang kaibigan niyang si Kintoki sa nalalapit nitong laban kay Odin. Ngunit nang lingunin niya ito, bumungad sa kanya ang kumpiyansang ngiti ng kaibigan, napatawa-tawa pa habang sinasabing wala pa siyang kahit anong ideya tungkol sa laban. Gayunpaman, binigyang diin ni Kintoki na ayos lang iyon, dahil para sa kanya, kahit ano pa ang mangyari, panalo pa rin siya. Nagulat si Buddha sa narinig, ngunit ramdam niyang matibay ang paninindigan ni Kintoki. Naniniwala ako rito mga Kops, dahil sa kanilang laban noon na umabot ng siyamnapu't siyam na bakbakan, kung saan wala ni isa ang nagwagi, at wala pa siyang Valkyrie noon. Kaya't tiwala si Buddha na papalag talaga ang kaibigan niya sa laban. Nagkatawanan ang dalawa, at nasabi ni Buddha na napakamisteryoso ng kanyang kaibigan.
Ngunit agad din siyang sumang-ayon, sapagkat alam niyang kapag sinabi ni Kintoki na mananalo siya, paninindigan niya ito hanggang dulo. Dagdag pa ni Buddha, may isa pang tiyak na dahilan kung bakit hindi maaaring matalo si Kintoki. Nagulat naman si Kintoki sa sinabi ng kaibigan, at nang lingunin niya ang kanilang daraanan, tumambad sa kanya ang mga taong naghihintay at nakaabang. Sa magkabilang hanay, naroon ang mga mahal sa buhay at kaibigan ng mga naunang mandirigmang lumaban at nagbuwis ng buhay para sa sangkatauhan. Naroon ang pamilya ni Adam, gayon din ang mga kasamahan nina Nikola Tesla, King Leonidas, Raiden Tameemon, at Lu Bu. Bagamat wala na ang mga mandirigmang ito, ang kanilang iniwan ay dumalo upang magbigay galang at maghatid ng lakas ng loob sa bagong manlalaban. Hindi maipaliwanag ni Kintoki kung bakit naroon ang lahat ng mga taong iyon, at sandali siyang natulala sa mga nangyayari. Ngunit agad siyang sinabihan ni Thomas Edison, ipinaliwanag na naroon sila dahil may nais silang iparating kay Kintoki bago ito sumabak sa laban. Hindi maunawaan ni Kintoki ang sinasabi ni Thomas Edison. Ngunit sa mismong sandali, hinawakan siya ni Edison sa kamay. Seryoso ang kanyang anyo, walang bakas ng biro o pag-aalinlangan, habang ipinapasa niya kay Kintoki ang pinagsama-samang lakas ng lahat ng naroroon. Tahimik ang paligid, ang lahat ay nakatuon ang tingin sa ginawang iyon ni Edison, ramdam ang bigat ng kanyang intensyon. Sa pagkilos na iyon, ipinahayag niya na natanggap na ni Kintoki ang buong lakas ng sangkatauhan. Buo ang kanyang pananalig sa isinagawa, walang bahid ng pagdududa. Sa kabilang dako, isang ngiti ang sumilay kay Einstein, na para bang namutawi sa kanyang isip na labis na hindi makaagham ang ginawa ni Edison. Ngunit kapansin-pansin na si Edison mismo ang unang umamin, na sadyang ang kanyang ginawa ang pinakawalang kay-scientific sa lahat. Isa-isa, tumingin ang mga kaibigan ni Edison kay Kintoki, waring ipinapasa rin nila ang kanilang tiwala. Sa katahimikan ng sandali, para bang maririnig ang tinig ng isang taong wala roon, si Nikola Tesla. Kung siya lamang ay naroroon, marahil ay sasabihin niyang ang agham ang nagbibigay liwanag sa mundo, subalit ang damdamin ang siyang tunay na nagliliwanag sa puso ng sangkatauhan. At sa huli, iisa ang naging buod ng lahat ng ito, manalo si Kintoki para sa kanila. Manalo siya, upang ipagpatuloy ang pag-usbong at progreso ng sangkatauhan. Napatingin si Kintoki sa kanyang kamay na minsan nang hinawakan ni Thomas Edison. Sa haplos na iyon, dama niya ang bigat ng tiwalang iniatang sa kanya ng buong sangkatauhan. Sa katahimikan, nakalutang ang isang malinaw na katotohanan, hindi siya maaaring matalo. Mula sa hindi kalayuan, mariing ipinaabot ni Zhang Fei ang kanyang saloobin. Para sa kanya, kung dito magtatapos ang kwento ng sangkatauhan, magiging hangkag at walang saysay ang lahat, masyadong magiging payak ang wakas para sa isang kasaysayang pinanday ng dugo at sakripisyo. Sa kabilang dako, ipinahayag ni Liu Bei na ang bigat ng limang bayaning namatay sa laban ay nakapatong na sa balikat ni Kintoki, ang kanilang mga sakripisyo ay hindi dapat mabaliwala. Kasabay nito, isang dagindong ang yumanig sa sahig. Ang mga sumo wrestler ay sabay-sabay na ibinagsak ang kanilang mga paa, nag-iiwan ng alon ng puwersa sa paligid.
Para kay Tanikaze, na minsang naging guro ni Raiden, kung naruroon lamang ang kanyang alagay tiyak na susuporta ito sa kaibigan. Si Onogawa naman ay nakatingin ng may ngiti, worry nananabik na masaksihan ang pinakamalakas na atake na maipapakita ni Kintoki. Hindi rin nagpahuli si Hagis. Sa kanyang paniniwala, naway sumaatin ang tapang ni Haring Leonidas at gabayan nito ang bagong mandirigmang sasalang. Sa gitna ng lahat ng ito, unti-unting lumapit si Cain, isa sa mga anak ni Adam. Itinuro niya ang kanyang kamao kay Kintoki, tanda ng matibay na paninindigan. Sa malakas at mariing tinig, malinaw ang ipinahayag niya, wasakin ang Diyos na makakasagupa, at ipagpatuloy ang laban para sa ating lahat. Naramdaman ni Kintoki ang bigat ng lahat ng paningin na nakatuon sa kanya. Hindi siya sanay sa ganitong sitwasyon, kaya't nahihiya pa rin siyang tugunan ang mga ito. Muling sumiklab ang tinig ni Heimdall, ipinatawag ang mga mandirigma sa arena. Ang hudyat ng laban ay dumating na, sinabihan siya ni Buddha na oras na ng laban niya. Habang naglalakad si Kintoki, dama niya ang bawat panalangin, bawat pag-asang isinalin sa kanyang balikat. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-aatubili, naroon ang taos-pusong pasasalamat. Buo na ang kanyang pasya, dadalhin niya ang pag-asa ng lahat sa laban na ito. Samantala, si Eve ay taimtim na nagdasal sa kanyang namayapang asawa. Sa kanyang panalangin, hiningi niya kay Adam na gabayan ang kanilang mga anak. Sapagkat sa mga sandaling ito, malinaw na ang laban ni Kintoki ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng tao. At sa isang makapangyarihang larawan, nasilayan ng lahat ang sagisag ng kanilang pag-asa, si Kintoki bilang tagapagmana ng apoy na minsang isinindi ni Adam. Isang sagisag na kailanman, ang sangkatauhan ay hindi susuko sa laban para sa kanilang kinabukasan. Paglabas ni Kintoki mula sa entrada ng arena, agad na muling umalingawngaw ang tinig ni Heimdall. Ipinahayag niyang nasa ikalabindalawang laban na sila ng Ragnarok. Sa harap ng lahat, unang tumindig ang kinatawan ng sangkatauhan, isang mandirigma na may hawak na dambuhalang palakol. Ngunit sa isipan ni Heimdall, isang katanungan ang bumulot, tao nga ba ang kaharap nila, o isang yokai? Ang bawat hakbang ni Kintoki ay nag-iiwan ng mabigat na bakas. Kapansin-pansin ang kanyang paa, na mistulang may anyong demonyo, at ang kanyang mga sandalyas ay may talim sa ilalim, wari maliit na palakol na kumikislap sa bawat pagtapak. Muli, nagsalita si Heimdall, ibinabalik ang lahat sa pinagmulan ng mandirigma. Matagal nang kilala ang kanyang kwento, isang batang inampon ng Yamanba, na bago pa man magkamuwang ay nakikipagbuno na sa mga oso. Sa kanyang kabataan, pinaslang niya si Shutendoji, ang hari ng mga demonyo. Taglay ang pambihirang lakas at hawak ang kanyang palakol, siya'y naging tapat na vassal ni Minamoto no Reiko, at kinilala bilang pinakadakilang tagapagpuksa ng mga demonyo noong panahon ng Heian. Itinanghal siya ng mga tao bilang Kantaro, ngayoy muling tumindig, hindi upang harapin ang isang halimaw, kundi upang hamanin ang isang Diyos.
Sa kanyang pagdating, ibinagsak niya ang dambuhalang palakol sa sahig ng arena. Umalingawngaw ang dagindong, waring yumanig sa sahig ng entablado. Sa kanyang mukha, walang bakas ng takot, tanging tapang at tiwala ang nangingibabaw. Ngunit bago tuluyang magsimula ang laban, biglang lumitaw mula sa ilalim ng sahig ng arena ang kanyang Valkyrie, si Skeggold. Kita sa kanyang mukha ang pangamba at pag-aalinlangan. Hindi niya alam kung siya nga ba ang nararapat na maging katuwang ni Kintoki sa isang laban na ganito katindi. Sa kanyang isipan, baka mas mainam pa kung si Brunhilde mismo ang lumaban. Subalit sa paninindigan ni Kintoki, malinaw ang lahat, walang ibang mas sasakto, kundi si Skeggold lamang. Sa huli, napawi ang lahat ng kanyang pagdududa. At sa sandaling magkaisa ang kanilang mga kaluluwa, isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa buong arena. Ang pagsasanib ng Valkyrie at mandirigma ay naghatid ng liwanag ng pag-asa at puwersa ng sangkatauhan. Para kay Brunhilde, pinuno ng mga Valkyrie, ang sandaling ito ay may natatanging kahulugan. Ang nakasama ni Kintoki ay si Skeggold, ang tinaguriang ultimate introvert, ngunit sa kabila ng kanyang likas na pag-iisa, nagawa niyang buksan ang kanyang puso at makipag-isa kay Sakata Kintoki. Dahan-dahan, ang kanilang pagtutugma ng damdamin at kapalaran ay humantong sa pagsasanib, pumasok si Skeggold sa dambuhalang palakol ng mandirigma. Kita sa mukha ni Brunhilde ang buong kumpiyansa sa pagkakaisa ni Skeggold at Kintoki. Subalit sa gitna ng kanyang pagmamasid, bigla siyang nagulantang nang mapansin ang presensya ni Zeus na ngayon ay nasa tabi na niya. Ang pagdating ng Diyos ng mga Diyos ay hindi niya inaasahan, at labis siyang nagulat. Napatanong siya kung bakit naroon si Zeus, at bagaman casual ang tugon, malinaw ang interes nito. Nais lamang niyang makita ang ekspresyon ng bunsong Valkyrie na si Gol, ngunit agad din niyang napansin na wala ito sa tabi ni Brunhilde. Kasunod niyon, binitawan ni Zeus ang tanong na bumigat sa hangin, sa palagay ba ni Brunhilde, mananalo ang taong pinili niyang ilaban kay Odin, ang kataas-taasang Diyos ng Norse? Walang pag-aatubili ang naging sagot ni Brunhilde. Sa lahat ng laban, hindi siya pumipili ng mandirigmang nakatakdang matalo. Ang bawat pinipili niya ay yaong may kakayahang lumampas sa imposible. Napakamot na lamang si Zeus sa ulo, bago nagbitiw ng mga salitang puno ng alinlangan, sana nga tama ang pinaniniwalaan ng Valkyrie. Muli, binigyang diin ni Brunhilde na si Kintoki ang perpektong panlaban kay Odin. Hindi lamang dahil sa kanyang lakas, kundi dahil kay Skeggold, sapagkat siya lamang ang Valkyrie na may kakayahang ilabas ang tunay na kapangyarihan ni Kintoki. Sa madaling sabi, silang dalawa ang perpektong magkasama para sa labang ito. At dito na nasilayan ng lahat ang mahimalang pagbabago. Unti-unting nagbago ang anyo ng dambuhalang palakol ni Kintoki, mula sa pagiging isang karaniwang armas tungo sa pagiging isang banal na sandata. Masdan ang kasiyahan sa mga mukha ni Buddha, Cain, Thomas Edison, at maging ni Brunhilde, pare-parehong nasisiyahan sa kanilang nakikita.
Ang pagbabagong ito ang hudyat ng pagsilang ng bagong divine weapon, ang Axe Time, ang banal na sandatang nakapasan ngayon sa balikat ni Sakata Kintoki. Mula sa kanyang mga kamay, inikot-ikot niya ang dambuhalang palakol sa ere na para bang wala itong bigat. Ang ngiti sa kanyang mukha ay hindi maitago, sapagkat dama niya ang kapangyarihan ng sandatang ngayoy tunay na nagiging bahagi niya. Sa paligid, lalo namang sumiklab ang tuwa ng mga bata at ng mga nakasaksi, habang pinagmamasdan nila ang pagbabagong anyo ng armas. Maging si Buddha ay napailing na may ngiti, sapagkat si Kintoki, sa kanyang pagiging likas na magaan ang loob, ay muling nakukuha ang puso ng lahat ng tao sa arena. Dumaloy ang kasiguraduhan sa mga manunood. Para sa kanila, kung si Kintoki ang lalaban, may pag-asa. Marahil ito na ang laban na magtatapos sa Ragnarok. At ayon sa tinig ng tagapagsalaysay, sa unang pagkakataon sa loob ng pitong milyong taon ng kasaysayan, naniwala ang sangkatauhan na kanilang nasasaksihan ang araw na malalampasan nila ang kalooban ng mga Diyos. Ngunit bago pa man tuluyang sumiklab ang pag-asa, biglang nagdilim ang kalangitan. Isang mabigat na aura ang kumawala at lumukob sa buong paligid. Ramdam ito ng lahat, maging nina Kintoki at Brunhilde. Isa sa mga tao ang nahirapang huminga, at ang ilan na may halos mabuwal sa bigat na pumapasan sa kanilang mga katawan. Sa itaas, isang maitim na aura ang bumalot sa himpapawid. Sa gitna ng katahimikan, iisang pangalan lamang ang sumagi sa isipan nina Buddha at Brunhilde. At sa mismong sandaling iyon, marahang binigkas ni Buddha, dumating na siya. Sa isang iglap, sa pagaspas ng malalaking pakpak, naglaho ang maitim na aura at lumitaw ang isang figura. Ang kataas-taasang Diyos ng Norse, si Odin. Seryoso ang kanyang titig kay Kintoki sa ibaba, ang kanyang mga mata ay matalim at mabigat, wari ipinaparamdam ang buong bigat ng kanyang kapangyarihan bilang Supreme God. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Mapansin sa digmaan, mga bayani nagbigay ng hiling na walang hanggan.